Morning, kananay. Wala muna tayong tinda. Magigisa lang po ako ng toge para bukas, kananay. Yan, sibuyas, bawang. Magisa lang muna tayo para bukas to. Lumpiang toge, kananay. Tapos, kamote, carrots. Yan. Pampalasa yan sa sumpia, kananay. Magic sarap. Paminta. Kailangan may paminta, kananay. Asin. Yan. Lutuin muna natin yung sahog, kamote at saka carrot. Madali lang ito maluto, kananay. Balutin ko lang ito, kananay, bukas ko ito ibibinta. Dali lang ito maluto. Carrot saka kamote, kananay. Morning, good morning sa mga kananay. Huwag lang nyo kalimutan, like and share, follow sa page ni Kananay. Lagay na natin toge natin, kananay. Madali lang to. Mabilis lang ito maluto, kananay. O, timpla na naman natin to, toge. Paminta. Magic sarap. Yan, asin. Dali lang ito maluto, kananay. Luto na to, kananay. Thank you, thank you for watching.